Okay mga ka-riders, nandito na uli tayo sa Rusi Halang, Calamba City. At nakita ho natin, naka-display dito sa kanilang harap. Nandito po yung latest version ng Rusi K R Y two hundred C C. Ang bilis maka-attract talaga ng kulay, yan na po. Dahil ang favorite color talaga natin ay kulay blue, siyempre gray, saka black. Kaya na-attract tayo, lapit tayo kagad. Okay, ito ho, bali, alamin natin yung naging improvement sa kanya. Kasi nai-review na po natin yung naunang version dito, yung version two. So may mga pagbabago din naman po, pero almost the same din naman po siya ng specifications. Ito yung all-around na motorsiklo na pang on and off road. Design siya para sa rough terrain or trail roads, mga remote areas na hindi sementado po, malubak, maputik o madulas na daan. At bukod doon, pwede rin naman siya sa long ride, motor racing, and endurance ride. Kaya kung challenging at adventure ang rides mo sa araw-araw, ay isa sa competitive na enduro bike itong Rusi K R Y two hundred. At syempre dahil Rusi to, sa presyo sigurado panalo tayo. Okay, dito po sa latest version ng K R Y two hundred, malaki po ang naging improvement, lalo na sa kanyang looks. At syempre yung kanyang timbang gumaan na siya. Mamaya aalamin po natin. And then syempre kapansin-pansin naman yung kanyang decals na improve na rin. And then yung kulay syempre, pati yung kanyang fairings, mas naging aggressive siya and attractive. Hindi na natin siya ma-underestimate kasi mas premium po ang naging dating niya ngayon. Hindi na natin mabibigyan emphasis yung brand niya, kundi yung kabuuan design at forma niya na mas astig at makisig pa. Although hindi po ito masyadong in demand sa mga average na Pinoy riders dahil sa taas po ng kanyang ground clearance at saka ng seat height. Kaya kadalasan ang kinukuha ng mga ka-riders natin, eh yung junior size lang po nito, kagaya nung X R M, di ba? Kadalasan makikita natin ginagamit ito sa mga nasa government, especially yung pong nasa risk reduction office, mga traffic enforcers, at mga respondent po sa calamity at rescue operations. Kaya subok na po sa Topper Challenge ang enduro na to.
Isa po sa identity or characteristic ng isang enduro motorsiklo, siyempre yung kanya pong mga gulong. Pang off-road na po talaga siya. Ayan, marami po siyang spike at medyo matataba. And then siyempre yung kanyang mataas na front fender. And then yung kanya naman pong inverted na fork or upside down na front suspension. Maganda ho rito, meron siyang fork guard na, ayan, may mga design din na decals. Maganda ho ito, protektado yung ating front suspension. Napansin ko wala lang yung kanyang reflector. And then lakas din po talaga ng appeal kapag stainless na or naka-chrome, di ba? Isa pa yung kulay gold, ayan, babagay din dito. And then isa sa reason kung bakit medyo gumaan po itong K R Y two hundred, yung pong kanyang rim ay alloy na po. And then ayan, meron siya mga sticker na napaka-premium din ang design. Ayan, naka-indicate po dito K R Y two hundred ng Rusi. And then meron po siyang sukat na gulong sa front na two point seven five by eighteen. And then tube type pa rin po ito. Ayan, kanyang brand po ay Chaoyang. And meron po siyang max load capacity na one hundred fifty kilos. And then dito po sa kanyang front brake, meron po siyang wavy shape po yung kanyang rotor disc na naka dual piston caliper. And then combined bulb and L E D po sa kanyang mga lighting system. Una po dito sa kanyang headlight, naka-halogen bulb na po siya. L E D naman po dito sa kanyang turning signals and flexible naman siya. Okay, dito po sa kanyang decals, ang ganda rin na improvement na ginawa. Kitang-kita natin yung very plain lang na brand name niya, ayan, Rusi. Wala nang masyadong over-decorative na kulay. And then ito po, Euro three compliant na po sa kanyang emission control. And then yung kanyang displacement po na two hundred. Ganda talaga ng blue, di ba? Basang-basa siya. Dito naman po sa side profile, okay, meron nga lang pong duplication ng kanyang brand name. Dalawa Rusi, sana pinag-iba ano po. Then ito yung kanyang logo. Then dito sa likod, yung kanyang namang model name na K R Y two hundred.
And then ito yung kanyang tail, yung haba, di ba? Meron din dito na brand name and model name. Okay, bali ganun din po ang kanyang turning signals dito sa rear. L E D po dito sa turning signals. And then maliit lang yung kanyang stoplight tail lights. And then may sukat po na one ten by ninety by sixteen dito po sa rear tire. At medyo maliit nga po yung diameter ng kanyang spoke wheels dito sa likuran. Ganito naman po talaga yung proper na kanyang size dahil para naka-upright position po ang ating manibela. Okay, meron din po siyang wavy shape na rotor disc dito sa rear, single disc na meron pong single piston caliper. And then siyempre yung kanyang swing arm. And then naka-monoshock po na nakagitna dito sa kanyang rear suspension. And then ito po yung kanyang muffler, naka-stainless na. Ayan, meron po siyang tatak ng Rusi na Euro three compliant. And then ang ganda ng kanyang position, tamang-tama lang yung taas in case na mapapadaan tayo sa baha, no problem dito sa K R Y. And then hanggang sa kanyang elbow, almost stainless po lahat. And then may protection po siya na metal dito sa heat guard niya. And then alloy din po yung kanyang pillion footrest dito sa ating back ride hanggang dito po sa footrest ng rider. Ayan. Uh, foldable din naman siya. At maganda, hindi na kailangan ito ng rubber kasi yan, sharp na siya. Kakapit na po ang sapatos natin dito. And then stainless na rin yung kanyang kickstart. And then meron po siyang one point one liter na engine oil capacity. Nga pala mga ka-riders, four stroke, single cylinder, two valve na rin po ang Rusi K R Y two hundred. And then carburetor type pa rin po ang kanyang fuel supply system. And then naka-air cooled po sa kanyang cooling system, two hundred c c. And then Euro three compliant po sa kanyang emission control. Then five speed po ang transmission nitong K R Y two hundred. Nga pala sa mga nagtatanong po, naka-push rod na po ang kanyang engine. Okay, doon po sa naunang version na nireview natin, meron po siyang curb weight na one hundred thirty kilos. So dito naman po, nasa one hundred fifteen kilos na lang po ang kanyang net weight. So bumaba po siya ng mga fifteen kilos. And then yung kanya pong ground clearance nasa three hundred thirty millimeters. And then eight hundred fifty millimeters na seat height. So talagang obviously, mataas po talaga siya. Then isa pa sa nagpaangas sa kanya, yung pong kanyang kadena, mapapansin natin kulay gold. So ito, pag nagkabit tayo, mapapakinabangan mo natin ito, <laughs> pwede mo natin isangla ito sa, sa pawn shop. Ha? Joke lang po ha. Okay, kumpleto naman siya. Meron siyang chain protector. And then meron din siyang chain roller. Para in case na lumuwag ang ating kadena, o problem pa rin. Ayan, nakasuporta po yung ating mga roller. And then forty-three teeth po yung kanyang rear sprocket. And then nga pala, five twenty naman po yung kanyang gold chain. Okay, check naman po natin yung kanyang fuel tank. Okay, dito po meron siyang ten liters na fuel tank capacity. And then mapapansin nyo yung kanyang fairings dito, mas naging aggressive siya, di ba? Mas naging pointed na siya.
Kaya barakong barako po talaga ang dating. And then sa fuel consumption po niya, dahil ito po ay carburetor type, at syempre lalakas po tayo sa konsumo lalo na po sa kondisyon ng ating kalsada na dadaanan, lalo na po itong enduro na motorsiklo. So meron po siyang average fuel consumption na thirty-five kilometers per one liter. And then sa top speed po niya, ayon sa research natin, umaabot po ng one hundred or to one hundred ten kilometers per hour. Okay, isa pa po sa pagbabago na nakita ko dito sa version three ng K R Y two hundred, yung position po ng kanyang tangke. Doon po sa version two, medyo mataas po yun eh. So dito parang bumaba na siya. At na-extend siya dito sa ilalim, ayan. Kaya umayos, magiging komportable yung ating riding position dito. And then pagdating po sa kanyang naked handlebar, ayan po, makikita natin yung material na ginamit, alloy na po siya hanggang sa kanyang brake lever, puro alloy na. And then pure digital po ang kanyang instrument panel. Yun lang po, medyo maliit siya, di ba? Wala naman po nabago sa kanyang upuan. Pahaba pa rin siya, makitid. Mas maganda itong makitid kasi hindi na pwede itong patabain pa at lalo tayong <laughs> mahihirapan. So ayan po, hindi naman siya madulas. Ang gaspang po ng kanyang seat cover. And then, average lang din naman po, malambot yung kanyang foam. Okay, meron naman po siyang maximum power na twelve point three horsepower at five thousand R P M and maximum torque of fourteen newton meter at six thousand R P M. Okay, dito naman po sa mga switches and button. Napansin ko po yung switch po ng headlight at park light and switch off. Kadalasan po, di ba, usually nandito sa right side, pero dito nasa left side na po siya. So okay lang din kasi lahat ng operation ng ilaw niya, dito na lang lahat sa kaliwang kamay natin. And then ito po yung kanyang high beam, low beam, left and right turn, horn. And then dito po sa kabila, unique din yung kanyang electric starter saka kill switch. Okay, dito po yung kulay red, yan po yung kanyang kill switch. And then dito po sa taas yung kanyang electric starter push button. And then maganda po sa kanyang throttle, ay, quick throttle na po siya. Okay, ayan po ang forma niya kapag naka-side stand. Medyo mahaba po yung side stand niya. Pero siguro pwede tayo magpakabit ng center stand in case na kailangan natin na may i-maintain o iayos dito sa ating motor. Mas makakatulong po yon. Pero sa taas naman po ng side stand niya, mukhang hindi na kailangan. And then mas na-improve na po ang kanyang chassis. Naka-double cradle na po dito sa K R Y two hundred. Light frame na rin po ang kanyang chassis. Okay, panahon po ng piyestahan ngayon. Kaya break muna tayo. Ayan, may mga higantes. Ano ba to? Para tayo nasa Angono Rizal, oh, Higantes Festival. <laughs> Okay, Barangay Fiesta po pala dito sa Barangay Helang, Calamba City. Ayan.
Okay, balik na tayo. Tatansyahin lang natin mga riders, sasakay tayo. Kaya lang, medyo kailangan nating bumuelo at medyo mataas nga po. Tayo po ay five eight ha. Ayan. Kitang-kita nyo naman, tiyad na tiyad tayo. So, talagang hindi po ideal sa mga hindi biniyayaan ng height. Pero una ko hong napuna, napakasarap po nung kanyang rear suspension. Nakita nyo po yung monoshock niya na nasa gitna. Ayan, yan po, very responsive siya. Talagang malupit po ang pag-bounce nito. Malambot pa sa kutso ng aming kama. <laughs> Okay, check nyo muna po. Ah, kita nyo po yung galaw ng kanyang body, di ba? Talaga sumusunod. So, no problem talaga. Kahit tayo magmabilis sa mga lubak na kalsada, wag lang bangin. Ano po, <laughs> ingat-ingat tayo. Kaya, hindi ho tayo masasaktan dito sa kanyang rear suspension. Okay, mapapansin nyo naman, mahaba yung kanyang naked handlebar, i-turning radius natin. No problem, siyempre, malayong malayo po sa ating hita. Yun lang talaga ang issue po, uh, mataas po talaga siya. And almost, uh, hindi na natin maabot, nakatiptoe talaga yung magkabilang paa natin. Okay, check naman po natin yung kanyang rear brake. Okay, medyo maliit po yung kanyang braking pedal, oh. Siguro dapat lagyan natin to ng pad na mas malapad. <laughs> Ayan. Ah, makapit po yung kanyang disc brake sa likod. And then dito po sa kanyang front brake. Okay, equally malakas ang kanilang preno.
Okay, price update na tayo ngayong May fifteen, twenty twenty-four. Dito po sa version three ng K R Y two hundred. Ang cash price po niya ay nasa eighty-five thousand. So wala naman pong pagbabago dun sa naunang version. Same price lang din po sila. Nagkatalo lang po sa down payment, sa installment. Dito po, bumaba na, naging seven K na lang po o seven thousand ang kanyang down payment. Dati po kasi ten K. Pero kung gusto niyo po magbigay ng ten K o mas mataas na down payment, mas maganda po para lumiit yung monthly natin. Okay, sa thirty-six month po o tatlong taon, three five fifteen sa dalawang taon po, four six nine five, at sa isang taon naman po ay eight thousand two hundred thirty-five and then three hundred pa rin po ang kanilang rebate. Okay, sa mga nakakakursunada, partial lang po dito sa Rusi Halang, Calamba City. At like, comment, and subscribe sa ating channel. Salamat po.